Obra sang K R guys, nag-ilis kami ignition switch. Kaya ang kailangan naman ni electrical, kaya alam ni Bro Jim Jim lahat yan. Kaya nag-change oil kami guys, kaya alam niyo na kapag ang S I T ganito na, o ganyan, kita nyo guys, dapat pag ganyan ko, ang sa ano ko, tudlo ko niyo, kung sa finger ko, talagang ano yan, uh, kulay ano pa, kulay gold. Kaya ito eh, kulay ano na eh, kulay abo na, ah, kulay itim na. Kaya dapat i-change oil na. Hindi na natin alam at hindi natin tinanong sa may-ari kung ilang ta-, ilang buwan na to. Kaya kag ang ano guys, yung caliper na simbolo namin. Kaya mo na sinabi ko kanina na lubat ako guys, kaya hindi hindi ko nakita nakakuhaan sa video ang pag-symbol ng caliper. Kaya okay na, function na siya. Uh, okay na guys, oh. Tapos pinalitan tong hose, uh, pinabagong hose na. At saka yung solian, uh, kin, ano man na, gin overhaul man. Tapos nagpalit na lang kami ng brake master guys. Kaya ang brake master ya sa katagalan na uh, medyo sira na kasi malalim na. Kaya ito na ang bago, kinabit na namin. Kaya halos parehas lang ang ano niya guys, itong sa original niya, ganitong bracket. Kaya ang saka reservoir ng brake fluid ganito. Ang sa kanya, ang sa iya niya guys, oh, sa Ilonggo, may ano sa may tawag pinakatangki sa gamay, makita may level, may low level kag full. Kaya conversion naman ni guys, another conversion naman. Amo na silang la another day, another vlog, another work, trabaho. Kung sa Ilonggo, trabaho naman liwat, obra naman taliwat, kag siliwat naman ta makakombinar naman sini. Kaya guys, eh, sa sirad anto na yan ang buo sang sa iti ano kay basi madugdugan dagdagan bala sa mga bolt. Di natural madako lang problema ta. Kag ang amon gya audience sa resaunan. Siya na si Koy Koy. Koy Koy! Ay wala patay guys ang ano yang tubod sang iya ano kay bago lang sa nakakaon mo. Oo, kaya good afternoon gid sa inyo guys. Ay support nyo lang si Agape Vlog sa iya mga trabaho kay hindi pa naton ma-post focus guys nga ano ta ba? Uh, isa-isahon ta ang pag ano sa inyo, ang pagpakita sa aton ginobra. Kaya portion portion lang muna guys. Kaya good afternoon.